Binabati ko ang ating mga kababayan ng isang makabuluhang Araw ng mga Manggagawa. Ngayong araw na ito, tayo ay nagbibigay pugay sa lahat ng manggagawang Pilipino na patuloy na nagsusumikap para sa ikauunlad ng kani-kanilang buhay, pamilya at komunidad. Ako ay sumasaludo sa inyong katatagan, talino at kasipagan na inyong ipinapakita sa inyong kani-kaniyang sektor sa loob man o sa labas ng bansa. Ating ipagdiwang ang tagumpay ng bawat overseas Filipino worker, medical at security frontliner, community worker, guro, at lahat ng nagtatrabaho sa pampubliko at pribadong sektor ng lipunan. Anumang hamon ang ating kinakaharap sa kasalukuyan, naway manatili tayong matatag, matyaga at mapagpursige sa ating nagkakaisang hangarin para sa tunay na kaunlaran at makabuluhang pagbabago sa ating bansa. Isang mapagpalang pagdiriwang ng Araw ng Manggagawa. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.